At ngayon po, makakasama natin ang ICC Accredited Lawyer and International Expert na si Tony Joel Butuyan para magbigay po ng linaw sa iba pang mong katanungan. Good morning, Tony Joel. Good morning, uh, Yusek uh, Clear, at maraming salamat sa imbitasyon ngayong umaga. Opo, kahapon po sa Senate hearing ay uh, marami pong naging issue pero hindi po masyadong na-elaborate yung mga sagot dahil po minsan ay nakakat po agad. Unahin po natin, Attorney Joel. Uh, sinasabi po na mukhang labag ang ginawa sa pag-surrender kay dating Pangulong Duterte na walang court order. Maaari niyo po bang explain dahil ang sinasabi po uh, ni SOJ uh, Rimulya ay nasa batas naman po ng RA 9851 na pwedeng i-surrender sa International Court. Pakiliwanag nga po yan, Atty. yan. Useclair, dalawang um, basihan yung validity ng um, implementation ng Warrant of Arrest, no? Unang-una, nandiyan yung Republic Act 9851, which is actually a mirror image of the Rome Statute. Ito yung statute ng ICC. And nakasaad dun sa may um, Article 17 ng RA 9851, na kapag may Warrant of Arrest na in ng isang international court, merong option ang Pilipinas na i-surrender directly to the international court yung suspect. No? Um, isa yon. Pangalawa, yung Article 59 ng Rome Statute. Um, nakalagay doon na kapag inaresto yung isang tao sa Pilipinas, no, halimbawa, um, ang procedure ay ang procedure ay pwedeng i-daan sa competent judicial authority um, at meron lang um, very basic na pwedeng tanungin yung um, competent judicial authority. Wala na siyang um, um, jurisdiction para questionin pa yung validity ng warrant of arrest. Nakalagay doon sa Article 59 mismo. Ang pwede niya lang gawin is um, i-verify yung, um, yung uh, identity ng naaresto kung siya nga yung nakalagay doon sa warrant of arrest. And um, to make sure na yung rights ng ar arrested person I respected pursuant to our domestic law. No? Ngayon, meron ng decision ang ICC mismo um, with respect to ano ba yung, uh, ano yung um, um, binding uh, effect ng procedure under Article 59 kung kinakailangan dumaan sa uh, domestic judicial authority. Sabi ng ICC sa Ongwen case noong 2015 na there is no duty on the arresting country to follow the procedure no, under Article 59. So hindi kinakailangan dumaan sa sa domestic judicial authority for as long as yung substance ng Article 59 um, is complied with, which is what, um, yung identity ng accused, saka kung respected yung rights ng accused. Anong nangyari nung, uh, nung um, pag-aresto kay um, former President uh, Duterte, binasahan siya ng Miranda rights yeah, niya. No? So that's pursuant to our domestic law on uh, arrest. And then meron siyang abogado doon. Hindi lang isa, dalawa. No? So yung substance ng Article 59, we're, we're actually complied with. So talagang both under our local law and under um, the ICC statute, complied with valid yung implementation ng warrant of arrest. Okay. You said, uh, clear.